Yun oh. Hoy.
Vlogger kaya, vlogger.
Oo. Taga Quezon, Quezon, Quezon Province.
Ano YouTube channel mo yan?
Ha?
Ano YouTube channel?
Anthony Jaballa.
Tanga na, delikado hotdog.
Oo. Oo. <laughs> Oy, shoutout sa mga taga Quezon dito sa Divisoria. Ang lakas ang ano, ang lakas ng makina. Anong makina ito?
Pare,
D6. Ha?
Pare, Jesus Caballos, pare.
D6. Ang laki ano? Ano araw-araw ganito ang ginagawa niyo? Araw-araw. Naghahakot. Ah. Shoutout mo sir yung pamilya mo. Sir.
Papa, nasa bahay na ako.
Yeah. <laughs> Yan oh.
mahirap sa Saudi.
Ah.
Mahirap sa Saudi.
Mahirap pa no? Ayan oh. Ganito lang mga kaisan ang buhay dito. Pero masaya. Masaya boss. Ano? Ano? Parang ano, ini-enjoy lang nila yung ano dito. Ini-enjoy lang yung buhay. Ayos mga kaisan. Saan kayo bossing? Dito. Ah, diretso ba kayo? Diretso.
Ano kami, Santos.
Ha?
Santos kami diretso.
Oo. Ayan oh. Sorry. <laughs> Oo. Hello. Shoutout sa mga taga Divisoria mga kaisan. Mabubuhay ako dito mga kaisan. Sipag lang. Malaldo. Pero ano, puputok-putok ang ano dito ay. Puputok-putok. Diretso lang kayo, diretso.
Yo.
Ah, liliko kayo, wala.
Sama ka sa amin?
Ha?
Sama ka sa amin?
Pwede. Sanay ako maging kargador. Sanay ako maging kargador mga kainsan. Walang problema, nagtwitwin na tayo. Boss, dito na ako ha. Boss, thank you ha. Oh, thank you. Thank you ha. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Ayos. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Ayan oh.
Nag-loading lang ako eh.
<laughs> Ayan oh, thank you. Mama, panood nyo ari bukas. Bukas, bukas. Oo.
Kala ko nakalive ka na ito.
Ano, <laughs> hindi, kanina pa yan. Yan ay kanina pa. Ayan.
Sa Alabang.
Oo, gawa nang nag-ikot-ikot kami kanina eh. Oh. Sige, sige, sige. Oo.
Oh, yan pala oh. Dito na, nakita na natin eh.
Oo. Oo. Bibigyan ko kayo ng pangmerinda.
Yoy! Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Oo, thank you. Pangmerinda, pangmerinda. Thank you, thank you. Thank you.
Hello. <laughs> Masaya, no?
Oo ah.
Ah. Masaya ang buhay dito mga kainsan. Maraming tao. Opo. <laughs> Okay, saan po?
Sa Quezon.
<laughs> Okay, salamat po.
Napapanood kita.
<laughs> Salamat po. Taga dito po kayo.
Opo, tiga rito.
Ah, sa Divisoria po.
Oh, Divisoria.
Ah.
Ba't na nadayo ka dito?
Ay, ano po, na may kinausap po akong taong babagsakan po ng mga ano, gulay po ba?
Ah, gulay.
Oo.
Nakapapanood lagi kayo. Tatay ko, idol na idol.
Oo, salamat po.
<laughs> Shoutout nyo na lang, Pikong.
<laughs> Hello. Ano pangalan po?
Pikong po.
Ayan, Tatay Pikong.
Yeah, Tatay Pikong.
Ayan, dito po sa Divisoria. Hello po.
<laughs>
<laughs> Ay, may kinausap po kaming tatlong tao doon.
Video na.
Ah, sige po. <laughs>
Pagkaalis na.
Saan po ang probinsya po ninyo?
Quezon din ako, Alabat Island.
Ah, Alabat po.
Oo, oh, Alabat Island nanay ko.
Ah, kaya pero dito na po kayo nanirahan.
Oh, dito na nanirahan.
Ah, sige po.
Thank you.
Ayan. <laughs> Sige po, sige.
<laughs> Sige po, ingat po, ingat po.
Salamat po. Sige po. <laughs> Thank you. Sige po, kuya. Ano pangalan po? Ayan, Kuya Jonathan. Sige po. <laughs> Taga-Alabat po pala. Shout out po sa mga taga-Alabat, mga kainsan. May kakausapin pa po akong tao din yung isa. Ano, mga followers din natin mga kainsan. Kaya ako'y tiwala din. Dito sa may dulo. Ah, mga kainsan, magandang hapon po. Kanina pa po tayo ikot na ikot din eh. Dito po tayo sa mga kainsan sa Divisoria. Naghahanap po tayo ng, tsaka galing po kami ng Balintawak. Naghahanap po tayo ng mga babagsakan ng mga ano, ng mga gulay-gulay po. Marami na po tayo nakilala. Kaya lang cash on delivery ang gusto namin. Medyo mas mataas-taas po dito ang ano eh. Ang presyohan po mga kaisan.
Sarili po kami.
Ah, may sarili po. Oh. Per box po. Oh, sige po.
Latag muna kaya tol yung ano.
Oh, sobra pa pala yun.
Daming saging mga kainsan, no? Hindi ko na po isinama yung aking mag-iina mga kainsan. Na doon sa kabila. May kakausapin pa po tayong dalawang tao dito. Punta po tayo sa kabila mga kaisan, Santo Cristo. Aray ko. Katatapos lang din mga namin mga kaisang magkambas din ng ano, ng solar. Yun, may nakita kami. Medyo mura-mura po. Puro gulay. Daming suso mga kaisan, no? Suso. Are, puro repolyo, oh. Dami, oh. Dami din talong, oh. Baka isa rin sa mga talong natin ito, oh.
Oh, matras ka ngayon, bate mo. Gagawa pa si Paradaan eh.
Puro gulay po.
Sa tayo dati, dito?
Sikip, masikip.
Oy, Charlie! Saan ko? Ah?
Di ba dapat magpa...
Puro gulay eh. Sobrang daming halaman din na itatapon lang sa amin ay mga kainsan. Malunggay ay ano eh, ang dami din, 50. Pati mga nangka, binibili lahat din ng mga kainsan. Puso. Puso ng saging. Papaya. Kabang nangka naman na rin mga kainsan. Lahat ay binibili. Opo. <laughs> Okay, saan po?
Sa Quezon.
<laughs> Okay, salamat po.
Napapanood kita.
<laughs> Salamat po. Taga dito po kayo.
Opo, tiga rito.
Ah, sa Divisoria po.
Oh, Divisoria.
Ah.
Ba't na nadayo ka dito?
Ay, ano po, na may kinausap po akong taong babagsakan po ng mga ano, gulay po ba?
Ah, gulay.
Oo.
Nakapapanood lagi kayo. Tatay ko, idol na.
Oo, salamat po.
<laughs> Shoutout nyo na lang, Pikong.
<laughs> Hello. Ano pangalan po?
Pikong po.
Ayan, Tatay Pikong.
Tatay Pikong.
Ayan, dito po sa Divisoria. Hello po.
<laughs>
<laughs> Ay, may kinausap po kaming tatlong tao doon.
Video na.
Ah, sige po. <laughs>
Pagkaalis na.
Saan po ang probinsya po ninyo?
Quezon din ako, Alabat Island.
Ah, Alabat po.
Oo, oh, Alabat Island nanay ko.
Ah, kaya pero dito na po kayo nanirahan.
Oh, dito na nanirahan.
Ah, sige po.
Thank you.
Ayan. <laughs> Sige po, sige.
<laughs> Ingat po, ingat po, ingat po.
Salamat po. Sige po. <laughs> Thank you. Sige po, kuya. Ano pangalan po? Ayan, Kuya Jonathan. Sige po. <laughs> Taga-Alabat po pala. Shout out po sa mga taga-Alabat, mga kainsan. May kakausapin pa po akong tao din yung isa. Ano, mga followers din natin mga kainsan. Kaya ako'y tiwala din. Dito sa may dulo.
200.
200 po. Oh. Ilang kilo po yun?
Benta ha, 200.
Ha?
Oh, 4 kilo.
Ilang kilo po?
3 kilo per bundle.
Ah, per bundle po. Oh. Gawa ng yung mga ganar namin nalalagibas lang, nalalagibas. Nalalagibas lang yung ganari po na.
Ano?
Nga mga kaisan, may kakausapin lang tayo.
Ayun.
Alam mo mga kaisan, ang mga dahon ng saging sa amin, nalalagibas lang. Na, ang tawag dun, nabubulok lang po yung mga ganito. Ay ngayon, dalawa na po yung ating pagsusulitan ng mga dahon-dahon po ng saging. Ito, oh. Ubos kalase agad ano po.
Oh.
Dito pala halos lahat ay binibili. Ay, ano po.
Oh.
Ano sa amin pong ganari na, magkano po ang kuha ninyong kilo ng ganari?
Tutuwa. Yan, punta ako.
Magkano isang sako po?
1,003.
Ha?
1,300.
1,300. Ay sa amin ay nabubulok lang po ay. Kailangan lang ay maramihan ano po. Sinong nakuha po? Kayo mismo po? O, ah, si na kuya po.
Oo, kami.
1,300 daw po isang ganun eh. Yan. Ang nabubulok lang sa amin po. Kaya po tayo nagbabalak na sinakambal po. Hindi po naman ano, di ano. Pag ano, hali-halili po kami magbiyahe, kukuha lang po ng taga-maniho.
Sir.
Ang dami pala, ano po.
Ay,
Yan mga kaisan, kakausapin ko lang sa tatay. Grabe ang makina na rin mga kaisan, no. Kamatis, pang isang jeep na eh. Kalasing ang makina ay eagle ay pagkalalaki. Aba. Diyos ko po, Rudy.
Dami din pako, oh. May mga pako rin, no. Marami din pako dito mga kaisan sa Divisoria.
Siyempre, hindi mo pa sa isip na may tao ron. Dahil lulusot, kaya sa mga mata ng mga sili, mga tanga-tanga. Hindi ka ganun, hindi ka bumubusina. Hindi niya nalalaman na yun yung alam niya.
Pati mga santol mga kaisan ay nabubulok lang sa amin, santol. Nalalaglag. Kaya mahal lang sa kilo ng santol. Yun ang mga kaisan ng ano namin. Kaya yung mga produkto na hindi nabibili sa Quezon, dito sa Maynila, nabibili po. Kaya isa rin yung sa gusto namin pong mangyari magkakapatid. Madala yung produkto kaysa masayang. Bakit hindi natin ibiyahe? Ano mga kaisan? Para dagdag din. Para may dagdag trabaho po lahat. Sipag oh. <laughs> Sabay kahit makipag-ano tayo dito mga kaisan, walang problema. Kaya natin maging ang kargador dito. Sanay naman tayo sa pagpipyun ay. Sabi nga ay kahit saan tayo magdating. Masaya dito, simple lang ang buhay mga kaisan. Pero wari ko'y doble kayo dito, kailangan. Kaya mga kaisan, katatapos lang natin kausapin sina kuya at ate, yung ating mga followers. Siguro by next year mga kaisan, uumpisahan namin. Ngayon ay hindi pa. At gawa ng inaalam lang namin yung sabi ko nga sa inyo, kalakaran. Pero ayos dito mga kaisan, ayos. Kaya lang ay ingat lang ang pagtawid, walang joke. Yan, ang bibilis. Hindi pwede patanga-tanga. Mababalian. Yan, lalakas pati ng mga tao din, eh, aba. Yan, ang lalakas. Oh, aba. Kaya naman din. Sibuyas.
Saludo po lahat sa mga masisipag dito sa Divisoria mga kaisan. Yan, ang lalakas pati ng mga tao din, aba. Talagang saludo po sa mga taga dito sa Divisoria. Divisoria. Divisoria, yan ang sisipag ay. Ayan, ang lakas, aba. Oh, alam nyo. Matitindi. Walang sinabi yung trabaho namin dun ay, sa Quezon ay. Maliliksi sila. Nabuhot ang tatlong sako mga kaisan ay. Oh. Yan, saludo po sa lahat ng sa mga taga Divisoria. Nino.
Hindi, tawag ka lang. Toto, ito, halika.